Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapatid. Tayo po'y gagawa ng kalan de used oil na ang gagamitin po natin mga kapatid na chamber ay galing po sa compressor ng aircon. Tara, samahan niyo po ako kung paano ko po ginawa. Unang-una po, ito na po yung ating tangke, compressor po ng aircon mga kapatid. Ito na rin po yung ating kabilya, ground bar na 12 mm. Meron din po tayo mga kapatid, binder po, pambaluktot po ng bakal. Ayan. Ito na po yung ating tangke, ito yung ating kabilya. Magbaluktot po muna tayo mga kapatid para po sa frame ng ating kalan. Gumamit po tayo mga kapatid ng 12 mm na ground bar na bakal mga kapatid. Ayan po. Ito po yung magiging frame natin mga kapatid. Isa po itong bakal na ground bar. Ayan po. Weldingin po natin yung dulo mga kapatid para hindi po maghiwalay. Ayan po, para magdikit po yung magkabilang dulo ng ating frame. Ayan po. Bilog na po yung ating frame mga kapatid. Ito naman po yung ating tangke. Ayan po, magsukat po tayo ng kabilya po na 8 inches para po sa magiging stand ng ating kalan frame. Ayan po. Ayan. Ito po yung gawin nating paa po ng ating kalan. Ayan po mga kapatid. Ito man po yung ating tangki. Yung height niya po ay 4 inches po. Yung diameter din po ng ating tangke ay 4 inches din po. Ayan. Putulin po natin para sakto lang po sa ating sukat. Ito na po, naputol ko na po. Isunod naman po natin butasan yung ating pinakamount ng ating chamber. Gumamit po tayo mga kapatid ng bilog na pangsukat. Ang ginamit ko po ay disc grinder mga kapatid para bilog na bilog. Ayan po. Bali bubutasan ko na po para magiging mouth po ng ating chamber. Ito na po. Ito na po yung kanyang butas mga kapatid.
Napakatibay po ng kanyang mouth dahil sobrang kapal. Ayan po, pwede po natin gamitin yung mouth ng ating aircon. Tangke ng aircon mga kapatid. Ito na po yung kanyang elbow at saka yung plancha po. Ito po yung tatakip natin doon sa pinaka puwet po ng ating chamber. Ayan po. Butasin lang po natin pabilog mga kapatid para po sa kanyang elbow. Ayan po, gumamit po tayo ng elbow na 3/4. Ito na po, nabutas ko na po. Ito na po yung ating elbow. I-full weld na rin natin mga kapatid yung ating elbow para hindi basta-basta tumagas yung kanyang langis. Ayan po. Ito na po, na-full weld ko na po yung kanyang elbow sa kanyang chamber plate. Isunod naman po natin mga kapatid ay full weld na rin po natin sa ating chamber yung ating plancha. Ayan po. Make sure lang natin mga kapatid na maganda po yung pagkaka-welding natin para hindi po tatagas yung kanyang used oil. Ayan. Ito na po, na-full weld ko na po. Isusunod naman po natin yung ating pinutol na 5 ground bar. I-welding po natin mga kapatid ng patayo. Ayan po. Napakatibay po ng ating kalan dahil 12 mm po na ground bar yung ginamit natin mga kapatid. Ayan po. Na-welding ko na po sa kanyang frame. Ayan. Ito na po. Isunod naman po natin yung patungan po ng ating kaldero o kaya kawali po. Magputol po tayo ng 5 piraso. Sukatin nyo lang po na pwedeng ilabas po natin yung ating chamber sa distansya po ng ating patungan. Ayan po. Ito na po, na-welding ko na po yung 5 pinutol ko na patungan ng ating kaldero. Sukatin na rin po natin mga kapatid para makita po natin na pantay po yung ating kaldero o kaya kawali. Ayan po. Ito po yung o-ring mga kapatid. Ito po yung patungan ng ating anti-liyab na umbrella po. Ipabricate po natin sa mouth ng ating chamber.
Lagyan po natin ng slot para sa labasan po ng kanyang apoy. Ito na po. Nakatingan ko na po. Isunod na po natin yung kanyang takip para sa anti-liyab. Ayan po. Magkating na rin po tayo mga kapatid ng stainless plate para sa gilid po. Bilugin po natin ang stainless plate para ilagay natin sa gilid ng ating chamber. Ito na po yung ating stainless plate para po sa gilid ng ating chamber. Hinulma ko na rin po mga kapatid para hindi po mahirap ikutin. I-welding lang po natin yung dulo para hindi po bumuka mga kapatid. Ayan po. Ito po yung purpose para umangat po diretso yung kanyang apoy sa taas ng kaldero. Ayan po. Hindi po hiwa-hiwalay yung kanyang apoy. Ito na po. Ito naman po yung bakal para po sa paa ng ating kalan. Ito po para po sa gilid ng ating chamber. Maglagay po tayo ng spacer. Itaob po natin yung ating chamber. At ipatong lang po natin yung ating pinutol na bakal sa likod ng kanyang chamber. Ayan. Sukatin nyo po na sakto po sa kanyang chamber para hindi po sumobra yung kanyang chamber. Ayan po. Ito na po. Ito na po yung kanyang chamber. Pantay lang po yung kanyang chamber mga kapatid. Ayan. Na-welding ko na rin po mga kapatid yung kanyang chamber sa nilagay natin bracket ng chamber. Ito naman po yung tubular para po sa tangke po ng ating used oil na gagamitin. Ayan, lagyan po natin mga kapatid ng design para maganda po yung ating tangke. Ayan po. Lagyan natin ng pabilog yung gilid para po bagay na bagay po sa ating kalan na kulay bilog. Ayan po. Lagyan na rin po natin mga kapatid ng takip. Gumamit din po tayo mga kapatid ng makapal na plansa para sa takip ng ating tangke. Ayan po.
Ito na po. Na-full weld ko na po. Ito naman po yung coupling para sa pinaka-embudo ng ating tangki. Ayan po. Na-full weld ko na rin po mga kapatid. Isunod naman po natin yung barbula po ng ating tangki. Ito po yung pinakagripo po ng ating tangki sa langis. Ayan po. Ito naman po, nagbaluktot po ako ng bakal para po sa paa po ng ating kalan. Ilalagay po natin ito mga kapatid sa gilid po ng ating mga kabilya na tinayo. Ayan po, 5 piraso po ito para hindi basta-basta matumba yung ating kalan. Ayan po. Ayan na po, na-welding ko na po lahat. Maglagay na rin po tayo mga kapatid ng bracket ng ating tangki. Gumamit din po tayo mga kapatid ng 12 mm na kabilya po. Ayan. I-welding po natin ng maayos mga kapatid para hindi basta-basta mapiglas. Nilagyan ko na rin po mga kapatid ng flat bar na 1x1. Square po. Ayan. Maglagay pa rin po tayo ng bracket dito sa kabilang gilid para hindi po malaglag po yung ating tangke. Ito na po. Nagawa ko na po yung bracket ng ating tangke. Yan, ipatong lang po natin para hindi basta-basta malaglag mga kapatid. Ito naman po yung plug po ng ating tangke. Ayan. Threaded po yung ating plug para pwede nating tanggalin at saka pwedeng ikabit. Ito na rin po yung butas ng ating chamber. Ito po yung daluyan ng langis. Ito naman po yung 1/2 na tubo. Ito po yung gawin nating tuluan ng ating langis patungo po sa ating chamber. Ayan po. Baluktutin po natin mga kapatid para hindi po umusok yung ating tuluan. Kung sa baka mga kapatid may pitra po yung ating tuluan. Naglagay na rin po tayo ng imbudo mga kapatid. Ito na po.
I-welding lang po natin mga kapatid sa butas ng ating chamber para sakto lang po doon sa kanyang barbula. Ayan po. Ito na po. Itapat lang po natin sa pinakatuluan para pasok at saka swak na swak yung kanyang langis. Ito naman po yung tubo na 1 inches. Ito po yung paglagyan natin ng blower. Ayan po. I-welding po natin doon sa elbow. Ayan po, naka-welding na po. Ito naman po yung ating chamber nozzle mga kapatid. Ito na po yung kanyang mga sukat. Yung height at saka yung diameter. Andyan na po lahat yung drill bit na ginamit natin mga kapatid. Sundan nyo lang po. Ayan. Ito na po. Pinturahan na po natin yung ating kalan. Kulay pink po yung ating tangke para lalong maganda tingnan mga kapatid. Ito na po. Ito na po yung blower speed controller natin mga kapatid. Ito po yung ating blower. Ito na rin po yung ating sabitan ng alambre para hindi po pakalat-kalat yung ating alambre. Ayan. Makaiwas po tayo sa mga kagat ng daga. Ito na po yung ating tangke. Ito po yung barbula natin sa tuluan ng ating langis. Ito na rin po yung lagayan po ng ating used oil mga kapatid. Napakatibay po dahil bakal po. Ito naman po yung ating chamber cover, anti-liyab. Ayan po. Matibay po ito mga kapatid dahil stainless po ito. Ito na po yung ating chamber nozzle. Ayan, threaded po yung ating chamber. Ito po yung kanyang luglog. Carbon breaker po ito mga kapatid. In case na humina yung kanyang apoy, galawin nyo lang po ito mga kapatid. Lalakas na po yung kanyang apoy. Ito po yung kanyang blower. Maganda po yung ating blower mga kapatid. Matibay po. Dahil turbo po yung ginamit kong blower. Ayan po. Subukan na po natin yung ating kalan. Unang-una po, maglagay po muna tayo ng tissue sa chamber. Ayan po. Lagyan po natin ng used oil. Huwag masyadong marami mga kapatid, yung katamtaman lang po. Sindihan po natin ang lighter mga kapatid. Painitin po natin ng 3 to 5 minutes bago po natin buksan yung kanyang blower. Ayan po. Ilagay na po natin yung used oil sa kanyang tangke. Ayan po.
Medyo mainit na mga kapatid, ilagay na po natin yung kanyang takip. At lakasan na rin po natin yung blower speed controller para gumanda na po yung kanyang apoy. Ayan po. Subukan po natin magluto. Ayan. Ayan na po yung kanyang apoy mga kapatid. Kulay blue at sa kulay puti. Ayan. Napakaganda po mga kapatid ng kanyang apoy. Hindi po ito basta-basta nakakaitim ng kaldero. Ayan. Napakatahimik po mga kapatid. Kulay blue po mga kapatid. Ito na po yung sagot ng pagtaas ng ating mga cooking gas. Ayan, tangkilikin po natin mga kapatid yung gawa nating kalan de used oil para makakaminos po tayo at makakatipid po. Napakamura lang po ng used oil mga kapatid. Halos tinatapon na lang po yung used oil para napakamura lang pag binili natin dyan sa gawaan ng mga motor o kaya sa sasakyan mga kapatid. Ayan po. Napakaganda ng kanyang apoy mga kapatid. Ayan na po, nakaluto na po tayo mga kapatid. Kumulo na yung ating niluto. Saglit lang po mga kapatid niluto ng ating kalan dahil napakaganda ng kanyang apoy at saka kulay blue po. Ayan. Nakaluto na po tayo. Isunod na rin po natin magpakulo ng tubig. Isang takuri po yung ating pakukuluin. Ayan po. Ayan, kumulo na po yung ating tubig. Saglit na lang po pinakulo mga kapatid. Siya nga po pala mga kapatid, huwag niyo po akong kalimutan i-subscribe. Mag-comment lang po kayo mga kapatid para masagot ko po ang inyong mga katanungan. Ayan. Sa muli po, sana po nakatulong po ang tutorial na ito sa mga gustong gumawa ng kalan. Ito na po yung pagkakataon nyo pong gayahin ang tutorial na ito. Ayan.
Sa muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out nga pala dyan sa mga datihang nanonood, sa mga baguhang nanonood. Shout out din po sa inyong lahat. Sa uulitin ko po, sana po huwag niyo pong kalimutan i-subscribe para mapapanood niyo pa po ang susunod kong mga gawa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kapatid. God bless po sa inyong lahat. Ayan na po, nakaluto na rin po tayo ng saging. Ang sarap pang luto ng kalan na ito mga kapatid dahil napakatipid po sa panggatong, yung soy lang po yung ating gamit. Hindi rin po ito basta-basta nakakaitim ng kaldero dahil blue flame po mga kapatid yung kanyang apoy. Ayan. Ay mga kapatid, kung bago natin patayin yung ating kalan na i-off mo muna natin yung barbula po ng ating tangki para hindi basta-basta umusok in case na patay na po natin yung kanyang blower. Ayan po. Lutong-luto na po yung kanyang saging mga kapatid. Ayan. Pag pinatay po natin, i-off mo muna natin yung barbula po ng ating langis. Tingnan po natin kung may apoy pa po yung ating chamber bago po natin patayin yung kanyang speed controller. Ayan po. Ayan. Sa muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless, God bless, God bless.